Sure ba na bibili kayo? Ano-anong mga years na coins at magkano at saan ibebenta? So, napakagandang tanong po. Kung sure po bang bibili ako? Opo. Pero may mga specific years po tayong binibili. Sa 25 centavos po, or 25 centimos, ang binibili ko po ay year 2006. Magkano? Price range niya po is 1,500 to 3,000 pesos. Opo. Meron pa pong isa sa 25 centavo, yung NGC or New Generation Currency. Yung silver na po ngayon, yung bagong labas po, year 2017. So yan po ay binibili ko sa halagang 300 to 500 pesos po. Same po sa year 2005 na 1 peso. 1 peso na year 2005. Ang presyo po niyan ay 300 to 500 pesos din po. And sa 5 peso naman po, ang binibili ko ay year 2006. Year 2006 po, sa 5 peso, price range kung magkano, nasa 1,500 to 2,000 pesos po. Okay, and then sa 10 pesos naman po, ang binibili ko ay year 2007 and 2009. Price range po ay nasa 1,500 pesos to 3,000 pesos. Depende po yan kung gaano pa kaganda po yung coin, yung mint state ng coin, kung maganda pa ba or hindi na. So yan po. Saan? Saan ibebenta? Sa akin po. Kung medyo malayo po ang lugar nyo, kasi ako po, nasa Albay po ako ngayon. Manito, Albay po. So kung malayo po, pwede po nating ipa-ship yan. Shipping. Madami na po akong nabilhan na pinaship po. Basta po, video call lang po kapag magpapaship na. Para alam ko kung legit, kasi po, dalawa na po ang nadaanan kong scam. <laughs> Dalawang beses na po ako na-scam. So, video call po ang mas maganda niya. Video call sa pagpapadala ng coin, and then after nun, pwede niyong i-send yung resibo. So, magsisend na rin po ako ng bayad. Yan. Gaya po ng last na transaction ko sa 5 peso 2006. Nag-video call kami, and then after nun, sabi niya pa nga, kapag nakarating na daw sa akin yung item, saka ako magbabayad. Pero na-sense ko naman na legit siya, so nagbayad na ako. So yan po, sana po nasagot ko. Madami pa po akong coins na binibili. So yan po lang po muna sa ngayon. Salamat!